Good morning, mga ka-scrap buyer. 8 AM ng umaga. Maghanap buhay si Yokikz. Lapit na ako sa pwesto. Oh. Ayun yung pwesto. Ito, laki oh. Laki, oh, taas oh. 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 Dito na ako sa pwesto. Busy-busy yung mga tao dito. Oh. Okay. Habang nag-aantay ng truck, kakain muna ako. Dito ako sa Green Hills. Food trip muna si Yokikz. Gutom na. Dito. Pull out.
Uwi na. Ito yung heartthrob naming driver, oh. <laughs> Tay. <laughs> Kain na lang kayo doon, ha.